Magandang araw sa lahat ng ating manonood. Isang panibagong online kwentuhan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito, ako inyong makakasama, ang inyong abang lingkod, ako si Ate Ella.
Mula sa Davao City Library and Information Center.
Sa araw na ito, ipinagdiriwang natin ang araw ng mga ama. Kaya Happy Father's Day kay Papa, Lolo, Tito, Kuya, at sa lahat ng ama. At sa lahat ng mga itinuturing nating mga ama sa ating buhay. Sa araw na ito, ang ating kwento ay patungkol sa isang higante na singtangkad ng poste ng kuryente at singlapad ng eskaparate. Kaya naman, sino ba siya? At bakit may higante sa bahay? Halina tunghayan ang ating kwento. Ang kwento natin ngayon ay pinamagatang May Higante sa Aming Bahay. Ito ay kwento ni Rhandee Garlitos at guhit ni Ferdinand Guevara at inlethala ng Adarna House. Darating na ang higante sa ating bahay. Di mapakaling sabi ni nanay habang sa pintuan naghihintay. Pati ang mga kapatid ko na sina Ate Linggit at Kuya Utoy ay puno ng ngiti at masaya ang mga mukha. Samantalang ako, nilalamig ang kamay ko at namumutla sa kaba. Bakit ba kasi kailangan pang dumating ng higante at dito pa tumira? Ang bahay naming maliit na nga ay lalong sisikip pa. Dumating ang higante sa aming bahay sa hapon ding iyon. Dala-dala niya ang malaki niyang bag at maraming kahon.
Andito na ako!
Ang kanyang bulahaw na parang kaboses ng isang kalabaw. Nako! Nariyan na siya! Sabi ni nanay, kasunod ang mga kapatid kong di na makapaghintay. Pagpasok niya'y dinig ko ang kanyang paglakad. Bawat apak ay mabigat at pakaladkad. Pagkatapos, ang higante sumalampak sa sopa, yakap-yakap ang aking ate at kuya. Habang ako nagtatago sa likod ng bahay, pasilip-silip sa bintana at nagbabantay. Binuksan ng higante ang malalaking kahon na akala ko'y puno ng sandata at kanyon. Iyon pala, ang laman ay mga pasalubong.
Para ito sa magandang silinggit.
Hawak ng higante ang manikang may magarang damit at may bahay-bahayang may maliliit na gamit.
Para kay Utoy na sobrang likot.
Sabay labas sa isang malaking robot na naglalakad at nagsasalita pa.
At nasaan naman ang aking bunso?
Habang nakatingin sa kung saan ako nagtatago, gusto ko sanang kunin ang hawak niyang eroplano. Ikaw, Matmat, hindi ka ba magpapasalamat? Sabi ni nanay sa akin habang itinutulak ako papalapit sa higanteng gusto kong yakapin. Salamat po! Ang tanging nasabi ko dahil sa higpit ng yakap ng higanteng sinlakas ng oso. Pagkatapos, agad akong kumaripas ng takbo pabalik sa nanay ko.
Parang nahawakan ng multo itong aking bunso. <laughs>
Sabay tawa na parang higante habang kumakahol na asong mataba. Ngunit bakit ba talaga ako natatakot sa kanya? Hindi dahil singtangkad siya ng poste ng kuryente o sinlapad siya ng eskaparate. Hindi dahil sa malakas niyang pagtawa o sa boses niyang sinlalim ng pag-unga ng baka. Natatakot ako sa kanya dahil ngayon ko lang siya nakita at ngayon ay mas malaki pa kaysa sa mga retrato niya sa sala. Sabi ni nanay sa akin, galing daw kasi siya sa ibang bansa. Nagtrabaho siya roon ng maraming taon, kaya di ko siya gaanong kilala. Pero huwag kang mag-alala, lagi mo siyang makikita at makakasama dito sa bahay kapag ako'y nasa trabaho at ang mga kapatid mo'y may pasok sa eskwela. Naku, maiiwan ako ritong kasama siya. Ano kaya ang mangyayari sa aming dalawa? Hindi kaya ako ay kanyang ibalibag ng buong lakas? O i-dribble na parang basketball? O ihagis na parang volleyball? O di kaya'y iluto na parang adobo o apritada? O ikulong sa hawlang puno ng ipis at gagamba? Ganito kasi ang kadalasang ginagawa ng mga higante sa mga libro at comics na paborito kong basahin.
Matmat, gising na!
Bati ng higante sa akin, sabay yugyog sa aking balikat upang ako'y dumilat.
Matagal-tagal kitang hindi nakasama, kaya mamasyal tayong dalawa. Payag ka ba?
Sumagot ako ng, opo. Kahit mabilis ang tibok ng aking puso, tinulungan niya ako sa pagligo, pagbibihis, at pagsisintas ng sapatos ko. Sa aming paglalakad, maraming tao ang bumabate sa higanteng mabagal lumakad sa aking tabi.
Aba, paring Lenny, saan kayo pupunta ng bulilit mo?
Tanong ni Tito Arturo na may may-ari ng malaking tindahang sari-sari.
Oy, kumusta ka na, Kuya Lenny? Nasaan ang pasalubong ko? Kantyaw ni Tita Meli habang nag-iihaw ng relyenong bangos at barbecue na itinitinda mamayang gabi. Nagtataka ako dahil di sila takot sa kanya. Abay, kilalang kilala pala itong higante sa aming barangay. Namasyal kami sa parke, sa museyong pambata, at aquarium na may napakaraming isda at pugita. Pumunta kami sa mall at kumain ng hamburger at pizza. Unti-unti, nawala ang aking kaba sa matangkad kong kasama. Lalo na nginitian niya ako at sabay sabing,
Sana'y masaya ka.
At nang ako'y mapagod, ako'y kanyang isinakay sa matatag niyang mga balikat habang naglalakad. Masarap pala ang pakiramdam kapag ikaw ay nasa tuktok. Mas lalong lumilinaw ang napapanood kong mga paputok. At nang sa wakas, ako'y inaantok at nagsimulang humikab. Isinandal niya ang ulo ko sa tiyan niyang malapad at naramdaman ko sa aking noo ang mainit niyang palad. Marahan niya akong hinaplos hanggang ako'y managinip na nakasakay ako sa eroplano at sa mga ulap sumisilip. Ngayon, alam ko na kung bakit si Nanay, si Ate Linggit at Kuya Utoy ay malapit ang loob sa higanting ito sa aming bahay. Siya ay higante hindi dahil sa laki ng kanyang katawan o lalim ng kanyang boses kapag nagkikipagkwentuhan. Siya ay higante dahil sa tawa niyang dumadagundong sa lakas, sa ngiting lagi niyang ipinapamalas, sa tatag ng mga balikat niyang malapad, at sa haplos ng mahinahon niyang palad. At ngayon, habang kami nanonood ng T V, sana'y lagi na lamang sa aking tabi ang higante sa aming bahay. Ito ang pinakamamahal kong tatay. Muli, ang pamagat ng ating kwento ay May Higante sa Aming Bahay. Ito ay kwento ni Rhandee Garlitos at guhit ni Ferdinand Guevara na ilinathala ng Adarna House. Ang kwentong ito ay pinapakita ang napakagandang halimbawa ng isang mabuti at masipag na ama, partikular sa mga O F W. Madalas natin silang hindi nakasama, kaya yung mga batang naiwan na wala pang muwang, na kung sila'y umuwi ay halos hindi na makilala. Ngunit may pambihirang pagmamahal ang isang ama para sa kanyang anak na nagbibigay ng pagkakakilanlan sa tunay na pagmamahal. Muli, maligayang araw sa lahat ng ama at sa lahat ng mga itinuturing nating ama sa ating buhay. Naway nagustuhan niyo ang kwento. Hanggang sa muli, paalam!